Alam natin lahat na ang pamilya ay ang mahalagang haligi ng lipunan. Sabi nga nila na kapag matatag ang pamilya, matatag ang komunidad. At kung matatag ang komunidad, mas mabilis ang pag-unlad ng ating bansa. Kaya pakay ng aking administrasyon na walang pamilyang Pilipino ang dapat na maiwanan. Ito ang dahilan kung bakit natin pinagtitibay ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o yung tinatawag nating four P's. Layunin ng programang ito na tulungan ang bawat pamilyang Pilipino na makaahon sa buhay sa pamamagitan ng edukasyon, serbisyong pangkalusugan at mga oportunidad sa kabuhayan. At ngayong araw, kasabay ng ating National Family Week, kinikilala natin ang pinaparangalan nating labing walong pamilya mula sa iba't ibang rehiyon bilang mga huwarang pantawid pamilya. Ang bawat isa na naririto ngayon ay nagpapatunay na kaya ng pamilyang Pilipino na harapin ang anumang hamon upang magtagumpay. Kaya mismo ang nagsilbing ilaw at huwaran, hindi lamang para sa mga benepisyaryo ng four P's, kundi para sa lahat ng Pilipino. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang ating layunin. Nais pa natin dagdagan ang mga pamilyang may sapat na kakayahan na itaguyod ang kanilang buhay, kaya't patuloy natin pinapalakas ang four P's. Mga kababayan, kinalulugod ko ibahagi sa inyo ang halos tatlumpu't anim na bilyong piso na pondo galing sa D P W H na nakuha natin sa flood control project. Itong halag-, itong halagang ito ay ilalaan natin sa mga programa ng D S W D. Kasama na rito ang as-, yung tinatawag na Assistance to Individuals in Crisis Situations o ang pagkakilala ng karamihan ay yung A I C S at saka yung Sustainable Livelihood Program. Dahil sa karagdagang pondo ng A I C S program, dadami ang ating mga kababayan na matutulungan sa panahon ng emergency tulad ng madaliang operasyon, pambili ng maintenance o gamot, at iba pang mga gastos para sa pagpapag-, sa pagpapagaling. Bukod pa rito, palalakasin natin ang mga inisya-, inisyatiba na makatulong sa mga tinatawag na former combatant bilang mga targeted beneficiary ng payapa at masaganang pamayanan o PAMANA program sa kanilang pagbabalik sa komunidad. At higit pa riyan, magbibigay din ng mahalagang suporta para sa mga benepisyaryo ng four P's at kanilang mga pamilya, lalo na sa panahon ng krisis upang sila ay maging self-sufficient na.
Sa tulong ng mga programang ito, mas marami pa tayo matutulungan na kababayan at pamilya. Batid ko rin ang pangamba ng maraming pamilya na biglang matapos na lang ang suporta hatid, hatid ng four Ps nang hindi sila nabibigyan ng sapat na kakayahan. Kaya't pinag-aaralan natin ang pag-aamyenda ng four Ps Act upang mas matugunan ng wasto ang sitwasyon ng ating mga benepisyaryo. Sinisiguro po natin na bawat hakbang ay, nakaka- ay nakabatay sa masusu- masusing pagsusuri upang manatiling matibay at epektibo ang four Ps para sa lahat ng mga nangangailangan nito. Bilang Pangulo, bilang Pangulo, ipinapangako ko na ako ay magsisikap upang ang bawat pamilya, ang bawat Pilipino ay makakalakad ng may ginhawa at dignidad. Mga minamahal kong kababayan, kayo po ang dahilan at nagbibigay sa amin ng inspirasyon at lakas ng loob na gawin ang aming trabaho para mabuti ng mabuti at matapat para matulungan ang aming minamahal na kababayan. Kaya't patuloy po tayong magtulungan. Ang tagumpay ng bawat pamilya, tagumpay ng ating bagong Pilipinas. At sa pamamagitan ng inyong sipag at suporta, makakara- makakarating din tayo sa mas mabuting kinabukasan. Alalahanin niyo po ito, itong ating kaunting, eh, kaunting pagsasalo ay pagkikilala sa inyong trabaho, sa inyong pagsikap, sa inyong sakripisyo. Hindi po namin sinasabi na ito'y nangyari dahil sa amin. Hindi po. Nangyari po ito at kayo'y umahon sa inyong buhay dahil sa inyong sipag, dahil sa inyong sakripisyo, dahil sa inyong pagmamahal sa inyong mga pamilya, sa inyong pagmamahal sa ating kababayan, sa inyong pagmamahal sa ating minamahal na Pilipinas. Kaya't mabuhay ang pamilyang Pilipino, mabuhay ang bagong Pilipinas.